Hello. Update ulit mga kasulido. Magre-review kami ng aking pinakamagandang reyna. Ngayon may nakita kami dito ano na parang na-curious lang kasi meron ta meron nito sa Bicol. Sa atin naman doon sa Bicol ang tawag nito lato. Pero dito kasi iba. Yung wala wala niyang wala siyang ano mga bilog-bilog o maliliit.
Matigas yung strand niya.
Ang tawag daw nito ay guso. Ngayon ang process nila, ano ba process nito? Pinakuluan muna.
Pinakuluan muna.
Pinakuluan muna ng parang ano, parang blanch lang. Ngayon, nilagyan ko tulad din nung dati, ang nilagay lang nila dito ano eh, suka, suka, sibuyas, luya, kalamansi, tap, kamatis, yung mga pang-anuhan lang.
Sibuyas. Pang-ensalada.
O, tapos may konting ano, yung dahon ng sibuyas. Ngayon, tatry natin to kung okay naman. Ngayon yung may bahay ko magtatry kasi siyang nag-ano niyan. Kung ano ma...
So, try muna natin.
Mama. Mama.
Mm. Parang siyang gelatin.
Hmm, para siyang gelatin.
Mama.
Mm.
Ah.
Matigas yung strand niya. Masarap. Mm. Parang siyang gulaman.
Sa tingin ko ito yung ano, yung ginagawa na ano, yung seaweeds na ano, yung nabibili sa kalimitan sa Korean ko ano, uh, Korean store na ano, yung seaweeds ano, yung kulay green. Lasang dagat nang mapipil mo na ano, ng sariwa, solid.
Mm.
Sarap siya. Tama-tama to pang almusal, o tanghalian sa ano, pang side dish ba, side dish. Okay. Kaya lang hindi kagaya ito ng lato na yung lagyan mo na, hugasan mo lang, lagyan mo ng kalamansi, tsaka sibuyas, kamatis, okay na. Ito kailangan ibablanch mo siya.
Kasi pag hindi, sobrang tigas.
Mm, pag hindi, sobrang tigas niya. Huwag na masusobrahan daw kasi pangit naman.
So, ang rate niya, ilan ang rate mo?
Mga ano, mga eight out of ten.
Mm. Same, eight out of
Solid pa rin.